Dito ko sa dulo naman, sa kabilang part naman to. Karugtong nito mga idol. Ang ganda ng part dito mga idol. Oh. Ang matataas na mga building dito mga idol. Oh. Ayan mga idol, oh. Ang ganda ng part dito at saka ang tataas ng mga building dito mga idol, oh. Saka video-video lang muna ako dito mga idol kasi sarado pa yung pupuntahan ko. Kaya habang sarado pa, video-video lang muna ako. <clears throat> Tagal na akong panahon dito mga idol, hindi nakapasyal dito sa part Legaspi Village. So yan. Ayan. Washington Park Sesip. Ayan, Washington Park Sesip. Ayan. Ang ganda ng park dito mga idol. Ang ganda ng mga tanawin. At saka safe na safe talaga itong park mga idol kasi mayroong maraming CCTV dito. Kaya safe na safe ka dito. Ayan. Dami mga puno dito mga idol.